Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Happy, happy Saturday! Kaagapay, kumusta ka ba? Nawa ay uh, maayos ang iyong uh, katawan, ang uh, estado ng iyong kalusugan, at uh, kung hindi man ay tamang-tama ang iyong pakikinig dito sa programang Kwentong Kalusugan dahil kasama ko kami, ako si Jo Cabrera Alabastro at
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
kung saan ang uh, focus ng ating discussion ay pangangalaga sa katawan, paano iingatan ang pangangatawan at kung paano ang iyong kinakain ay magiging kakampi mo para sa pananatili ng kalusugan ng iyong katawan and uh, also will bring forth healing sa iyong pangangatawan. Okay, sa ating uh, discussion ngayon dahil uh, uh, buwan ng Oktubre, ano, Miss Mirna, ano ba ang ating uh, focus for this week?
Uh, ang ngayon ay sa month na Oktubre, ito ay Breast Cancer Month. Kaya ang topic natin ngayon ay breast cancer. Natural na pamamaraan para labanan ang cancer, breast cancer.
Okay, mga natural na pamamaraan, ano? Pero dun po muna tayo sa basics, ano, Miss Mirna, sa inyo pong uh, uh, pagkakaalam, ano po, paano mare-recognize yung sintomas ng breast cancer o meron bang symptoms ito?
Okay. First of all, gusto ko lang bigyan ng uh, introduction, ano. Ang babae ay uh, pinakakinatatakutan niya ang sabihan siya ng doktor na siya ay may breast cancer. For fear of disfigurement, alam mo naman tayo mga babae, importante sa atin ang ating uh, breast, no? So, <clears throat> uh, ako, according sa survey, ang Pilipinas daw ay may highest breast cancer rate in Asia kasi mahilig tayo sa mga uh, matatamis at uh, mahilig tayo, uh, ayan ay pag-uusapan natin mga processed meat, so pag-uusapan natin yan. Ano ang uh, dahilan ba't nagkakaroon ng breast cancer. Meantime, ating i-dis- i-discuss kung paano mare-recognize na isang babae na siya ay may breast cancer. First, uh, syempre may bukol ka sa suso. Nakakapa ito, pangunahing simptomas to ng breast cancer. Ang bukol ay maaaring matigas, kakaiba ang hugis, at uh, o kaya pwede rin malambot o bilugan.
Uh, ang tanong, kapag ikaw ba'y may bukol, uh, sigurado na ba na ito ay malignant na or ito ay breast cyst lang? So paano ba natin madidistinguish, no? Kapag ito, kapag ang bukol ay matigas, di gumagalaw at kakaiba ang hugis, ito na ang simptomas ng malignant breast cancer. Pero kumpara sa isang breast cyst, cyst lang, ano, benign, uh, hindi siya gumagalaw, bilog siya o oval ang shape, at pin, uh, ano siya, yung smooth ang kanyang mga, ang bukol, ano, lumiliit ito after menstruation. So yan ang simptomas, ano. At uh, of course, kapag ang bukol ay makapana sa may bandang kilikili, palatandaan na ito na ang cancer ay medyo kumalat na sa may bandang lymph, lymph nodes na nasa kilikili. So yan ang mga simptomas, ano, ng, uh, ng breast cancer. So sa unang simptomas pa lang na uh, may nakapakang bukol, eh kailangan wag mo itong isa, uh, isa walang bahala.
Walang bahala.
Oo. Kasi nalulungkot ako pagka ang isang tao ay uh, na namatay dahil sa breast cancer.
Oo.
Alam mo ba, every, uh, sa according to my survey, ay uh, ang isang Pilipina ay namamatay, may namamatay sa breast cancer every thirteen minutes. Ganon karami. So nakakalungkot, samantalang dito sa Tree of Life, kapag naagapan natin ang breast cancer, na ang success story ay talagang ninety percent. Oo. So, uh, uh, nakakalungkot. So, ating kailangan ma-recognize natin ano ang simptomas ng isang breast cancer. Uh, aside from sinabi kong bukol sa suso, yung balat ng suso ay nagkakaroon ng kunot, tinatawag na pagbabago, isang kondisyon na ang tawag ay parang orange, peau de orange, parang orange na parang kulukulubot. Ayan, yung, di ba yung orange parang kulubot, kulubot, gan, nagiging ganon. At uh, tinatawag itong significantly, paano mo madidistinguish ang isang malignant cancer, ay may weeping wounds na ito. Meron siyang sugat na hindi gumagaling kahit na anong gawin mo. Ang tawag dito ay weeping wounds. No? Ika, ikaapat ay may bloody discharge o may discharge siya, may dugo. So yan ang mga distinction, ano? Siyempre, aside from sa ibang mga parang ma-recognize ito nga ba ay isang cancer, pamumula, may inverted nipple, pamamaga ng, ng isang breast, no? Kumpara doon sa isa, asymmetrical, yung isa malaki, lumalaki, yung isa hindi, namamaga, no? At uh, sa
Okay, so yung mga hindi normal na nakikita mo ay pwede siyang indicator at, ah, mas maganda po na magpatingin sa doktor, no, to confirm, di po ba may mga, ano po ba yung mga confirmatory test na ginagawa para malaman na ang bukol ay malignant o benign?
Of course, ang lagi nating, uh, pinag, uh, pagka halimbawa meron kang suspicion na may breast cancer ka, ang isa sa mga gagawin ng doktor ay biopsy para malaman kung may stages na, kung ikaw, yun ay malignant, stage one to four, no?
Hmm. Hmm. Mm.
Pagka stage one to two, ang success story kapag nag-change ka ng lifestyle, ito ay nasa ninety percent, no? ninety to ninety-five percent na ma-overcome mo ang cancer.
Hmm.
Subalit sa late stage, stage four, uh, ano ba yung mga, yung mga simptomas? May chest pain na, nanghihina na, madaling mapagod, may tubig na ang baga, namamanas na yung affected na side ng breast. Ito ay medyo late stage na, mas, mas maliit ang chance ng uh, mapagtagumpayan. Pero we cannot limit God, no? Kaya sa unang simptomas pa lang na recognize mo na sa mga nasabi ko na may breast cancer ka, huwag mo yan iisawang ba, isawalang bahala sapagkat huwag mo nang hayaang mag-stage four ka dahil napakalaki ng success story kapag ikaw ay nag-change ng lifestyle.
Okey. Ah, ano ba yung mga dapat na baguhin? Sinabi mo yung li- yung in- lifestyle ay may kinalaman sa diet ito ano, Miss Mirna, maging sa pagtulog din ano, yung pangangalaga mo sa sarili mo kasi yung pagpupuyat, eh, part din 'yan ng pag-a-abuse sa iyong pisikal na pangangatawan. Pero ano ba yung mga lifestyle na kailangan i-adapt na niya the soonest?
The soonest, ano, ay uh, iwasan mo ng mga baboy, baka, chicken, mga meat, sapagkat ito ay may tinatawag na growth hormones, ano. Uh, ang ibig sabihin ng growth hormones kasi sinasaksakan sila ng growth hormones para sa ganun, mga steroids, upang sila ay mabilis lumaki at uh, maibenta ng mabigat ang timbang sa merkado, malaki ang tubo ng mga businessman. So pag kinain natin ito, uh, ito ay nagdudulot ng bukol sa ating katawan, especially sa ating breast. So yan ay iiwasan na natin, maging kumain ka na lang ng plant-based diet, gulay, puro gulay ka na, iwasan ng mga baboy, iwasan na rin ng mga processed meat tulad ng hotdog, spam, ham. Uh, ito ay uh, uh, ito ay uh, merong tinatawag na preservative sodium nitrate, no? At nilalagyan ng mga additives, may texturizer, M S G, food coloring, sugar, para mapasarap mo ang uh, meat, ano? Pero pag ito pala ay very bad sa ating katawan dahil ito ay pagkain ng cancer. So kung mahilig kang kumain ng mga processed meat, no? At uh, sugary, fatty foods, high risk ka na para magkaroon ng breast cancer. So pag nakakita ka na ng pagkain, kung ikaw ay may suspicion, may bukol ka na, don't touch the food. Don't eat it.
Uh, sapagkat if you do it, you, you eat it, you are just feeding your cancer in your breast. Ayan. So, mga sugary foods, ano yung mga sugary foods? Katulad ng mga ice cream, pastries, mga cakes, no? Pastries, at saka yung mga rice, ang end product ay carbohydrates, ay ang mga carbohydrates na yun, ang end product ay glucose, no? You make, uh, yan, pag kinain mo yung mga sugary foods, no? Uh, pag kinain mo yan, it makes cancer more aggressive. Mas lalaki ang bukol. It will increase your immune, yung cravings for food, uh, your babagsak ang iyong immune system. Ito ang dahilan na ito ay pagkain ng cancer. Matatamis, no? Ang sabi nga eh, uh, itong, uh, ang matatamis daw ay uh, pareho ng receptor ng mga morphine, heroin. Nagkakaroon ka ng um, craving sa mga pagkain.
Hmm, addicting.
So, matatamis, addicting siya, oo.
Addicting siya. Mm.
Kaya iiwasan natin siya. At of course, ang controversy dito ay yung milk. Uh, iinom ka ba ng milk o hindi? Dito sa akin na pag-aralan, loaded yan with growth hormones. Yan ang mga i-change mo na lifestyle, loaded yan.
Hmm.
So, i-avoid mo na yung milk, kaya uh, cancer forming din yan. Ano pa mga change mo lifestyle? Iwasan mo ang mga bra na may wire, sapagkat yun ay uh, yung flow ng blood flow ay nai-impede niya, nahaharangan niya, kaya naiipon sa breast, no? Iwasan mo rin ang uh, katulad ng mga gustong magpaganda, mag, pa, mayroong cosmetic implant, ano? Hindi rin maganda yan. Iiwasan natin yon, no? At uh,
Miss Mirna, na-mention mo yung cosmetic implant. Paano kung meron siyang cosmetic implant the time na na-discover na meron siyang malignant, uh, cancer?
okay, magandang tanong yan. Pwede bang ipatanggal or ano? Depende yon sa tao. Siyempre, nag-spend siya ng so much money. Katulad nga, meron kami isang pasyente, kaka-cosmetic implant siya, biglang nagkaroon siya ng breast cancer.
Mm. Mm-hmm.
Basta sinasabi namin sa kanya, uh, ang laki ng ginastos niya sa cosmetic implant. Tapos, yun pala, yun ang naging dahilan ba't siya nagkaroon ng breast cancer. Siyempre, isang palaisipan yun para sa isang pasyente.
Mm.
So, ang decision, ang choice ay nasa kanya. Basta sinasabi lang namin na isa sa mga dahilan ay yung cosmetic implant. Okay, yung pag-inom din ng birth control pills, akala natin safe yun, ay kailangan iwasan mga hormonal replacement sapagkat ang estrogen ay nagpo-promote ng cellular growth, no? Kaya hindi ito maganda. At uh, paggamit ng mga deodorant, mga dahil ang deodorant ay may parabens at ito ay malapit sa ating breast. Papasok yung chemical na yon sa ating kilikili, sa mga malapit sa breast, ano? Kaya uh, iiwasan na natin yan, huwag na natin gagamitin. So gumamit na lang tayo ng baking soda. Lalagyan mo ng isang teaspoon of baking soda at lagyan mo ng isang bote ng one-fourth cup of water. Yun ang ipahid mo sa iyong kilikili. Hindi ka na, hindi ka na uh, papawisan sa kilikili at hindi ka na magkakaroon ng odor at safe pa, mura pa kaysa bumili ka ng mga chemicals, no?
Mm.
So yan ang ating mga iila lifestyle change, no? So so kung ikaw ay uh, madalas gumamit ng antibiotics, nagse-self-medicate ka, ay iwasan mo din yan sapagkat yun ay nakakabagsak ng iyong immune system at yung chemical doon ay uh, nakaka-high risk ka para magkaroon ng breast cancer. Ito pa, yung akala natin para maiwasan ang uh, masubaybayan natin ang ating breast ay magkaroon ng yearly mammogram. Yung pala, uh, lingid sa ating kaalaman, ang trauma sa breast ay nagko-cause din ng breast cancer. So pagka ikaw ay nagpa-mammogram, iniipit ng iyong breast at i-expose ka sa radiation. So yung dalawang iyon ay nagpa, nagbibigay sa iyo ng exposure sa irradiation ay nagkakaroon ka ng high risk para magkaroon ng breast cancer. So ito ang dapat nating malaman at uh, mag-change tayo ng lifestyle.
Okay. Uh, when we change our lifestyle, so i-avoid natin yung meat at uh, alam naman po natin kung matagal na po kayong nakikinig ano, ng seven oh two D Z A S and very much familiar with the Tree of Life Wellness Center. Ang kanila po talagang campaign ay uh, more on uh, vegetables, more on plant-based uh, meal. So ano po ba yung mga halamang gamot na makakatulong po para ma-arrest o mag-improve yung katawan laban sa breast cancer, at ano yung treatment naman na ginagawa ng Tree of Life to help the patients?
So first of all, ating because ating talakayin ang halamang gamot. Uh, usually kapag ang isang babae ay na-diagnose na breast cancer, tatlo lang ang ipapayo ng doktor: cut, burn, and poison. Cut, surgery, chemo, and radiation. Subalit, ang kanilang uh, percentage rate na uh, na mapagtagumpayan ang cancer ay uh, medyo li- limited kasi sasabihin ng doktor, eat all you can, no? Walang binagbabawal na pagkain. Dito sa Tree of Life, nakita namin sa thirteen years namin na paggagamot sa mga pasyenteng may cancer, Ah, tunay na napatutunhanan namin within ten days, ano, kapag pinakain namin sila ng plant-based diet, juicing therapy, yan ang aming ginagawa dito, ay talaga namang, ah, ang pasyente ay nag-i-improve within ten days. Yung kanilang breast na naknak na naknak na ay nag-i-improve, bukol nila nagsishrink, yung pain nila nawawala. Within ten days, kapag sila ay aming binigyan ng juicing therapy, minamayat maya namin yun, ah, plant-based diet, puro gulay, ano, raw foods, ano, at, ah, binibigyan pa nga namin sila ng mega dose of vitamin C, ah, yun ay through I V, no? So dito binuboost namin ang, ah, immune system nila sa pamamagitan ng, ah, mega dose of vitamin C na inilalagay namin sa I V infusion. Tunay na lumalakas ang pasyente, so walang mga side effects na nanlalagas ang buhok, nanghihina, wala, lumalakas sila, energized sila, kaya natutuwa sila, no? At of course, ang top of the line namin dito ay detoxification, hydrocolonics. Nililinis namin ng entire colon sa pamamagitan ng isang machine na ang tawag namin ay hydrocolonics. So lahat ng acid, lahat ng, ah, toxin sa katawan, sa colon na naka-impact dyan, na nakadikit sa mga walls ng ating colon, ay aming nililinis entirely. So ang aming premise, with a clean colon, all cancer will be healed. Ayan. So yun ang aming premise. Ano? Of course, uh, pinapakain namin sila ng mga superfoods, uh, mga superfoods tulad ng cruciferous vegetables.
Mm-hmm.
Ano ito? Bok choy. Ano bang cruciferous vegetables? Cauliflower, broccoli, bok choy, yan ang cabbage, yan ang mga cruciferous.
Mm-hmm.
At uh, of course, carrots, no? Mushroom, berries, tomatoes, at uh, apple, seaweeds, yan ang aming ipinapakain. So, yung, punta naman tayo sa halamang gamot. Ang halamang gamot na ibinibigay naman namin ay pinagsasama namin serpentina, chichirica, or periwinkle, guyabano leaves.
Mm-hmm. Ano yung periwinkle, Miss Mirna?
Yun ay chichirica.
Ah.
At uh, uh, ang gagawin namin dito, ang gagawin namin dito ay uh, ipagsasama namin
Ano lasa nun? Tunog chichirya kasi, tunog chichirya.
chichirica, chichirica siya, chichiri, Perian, chichirica, or periwinkle, no, para oo, periwinkle.
Ah. Ah, periwinkle. Okay.
Pwede natin siyang i- i-search sa ating uh, internet, ma sa Google, no, i-Google lang natin, makikita natin ang itsura niya. Kami ay merong periwinkle na binibigay sa pasyente. Kung hindi mo naman siya makita, ito ay among them lang naman. So anong meron ka? Kung meron kang guyabano leaves at malunggay, pagsamahin mo lang, pakuluin mo, pwede na.
Ah, alam ko na, yung periwinkle, yung violet ba yon?
Oo, oo, makikita mo sa Google, no?
Ah, may Tagalog yun eh.
Malunggay pa.
So, yung guyabano leaves, well known yan.
Mm.
Guyabano leaves na talagang naka, meron siyang anti-cancer compound, no? Yung ipakukuluan ng fifteen minutes, no, at low fire at uh, huwag mong tatakpan ng iyong kaldero. In fifteen minutes, yo, ilagay mo na sa, ipakuluan mo na and then uh, ilagay mo na sa pitcher at iinumin mo mayat maya, no, isang pitcher a day, yun ay makakatulong sa iyo. At of course, yung mga turmeric, uh, ito yung mga turmeric, luya, garlic, at uh, uh, onion. Ito ay tinatawag natin mga spices na nakakatulong para mapaliit ang bukol at pang-treat ng cancer. Sapagkat meron silang, ang turmeric ay may curcumin, ang luya ay mayroong gingerol, ang uh, ang garlic ay mayroong sulfur, sulfur at uh, ang onion ay may quercetin. So yung compound na yun ay may anti-cancer compound. Pagsama-samahin mo at gawin mo, lagyan mo ng apple cider vinegar, gawin mo sausawan o inumin mo, ay makakatulong sa'yo para ma-treat yung cancer.
Mm. Mm. Okay. Pwede po bang ulitin, Miss Mirna, yung sinabi niyong, ah, concoction o yung mix ng chichirika na pakukuluan for fifteen minutes ba? Mm.
Oo, pakukuluan mo yon ng fifteen minutes, low fire.
Ah, ano-ano nga yung dahon ulit para dun sa mga nakamiss po?
Okay. Yung mga halamang gamot, kung anong meron ka, siyempre ang top of the line natin ay guyabano leaves, hindi yung puno, hindi yung, uh, yung kanyang fruit, no, guyabano, kundi yung leaves, leaves niya.
Mm.
Uh, so guyabano leaves at malunggay at lalagyan mo pa siya ng serpentina. Hindi siya masarap pero makakatulong sa'yo. Very effective siya sapagkat meron siyang antioxidant ay at uh, anti-cancer component agent itong mga leaves na to na tinatawag, tinatawag na halamang gamot.
Okay. Ang tanong ko lang, Miss Mirna, di ba normally ang kinakampaign natin ay yung raw, hilaw na mga dahon para ma- makuha mo yung nutrients. Pero gusto ko rin pong malaman, no, yung perspective naman na pinakukuluan yung dahon, di po ba nasisira yung ano doon?
O, oo, magandang tanong yan, ano? Ah, kasi kaya nga in-emphasize ko kanina, low fire. Kasi at high fire, at high temperature, nasisira yung mga vitamins na makukuha natin sa kanila.
Mm-hmm.
Kaya at low fire, for fifteen minutes, hindi na madadamage yung mga vitamins yun. Low fire for fifteen minutes.
Mm-hmm.
So at low fire, hindi sila hin-, maganda yung tin-, sinabi mo nga na masisira yung minerals, vitamins na o effectivity ng gamot na panggagamot ng mga, ah, leaves na ito kapag pinakuluan natin, kaya kailangan raw. Kaya lang yung iba kasi kailangan, ah, kunin natin yung katas nila sa pamamagitan ng paglagay ng tubig at the same time dahil hin-, minsan hindi sila makain as raw. Ah, mahirap kainin.
Mm-hmm.
Kaya, kaya atin sinasuggest na low fire sila for fifteen minutes lang at gagawin mo na silang tubig. Hindi mo mapapatay yung effectivity ng kanyang, ah, ah, anti-cancer agent ng leaves nila.
Okay, ayan. So ano po yung, ah, contact details natin, Miss Mirna? At, ah, ah, ngayon po bang buwan, meron po kayong in-offer na makakatulong po sa ating mga listener na, ah, discount, ah, promo?
Oo. Oo. Kung ikaw ay may nakakapang bukol at kung may kaibigan ka, kamag-anak na may bukol, o huwag nyo nang palalain kasi kapag nalala, as I mentioned kanina, na ang, ah, ang rate na every fif-, every thirteen minutes may isang namamatay ng breast cancer, samantalang pwede naman natin siyang i-treat dito sa Tree of Life. Ano? So patawagin nyo na sa amin, meron tayong libreng, ah, virtual cons- consultation, meron tayong, ah, libreng, ah, diagnostic test pag pumunta kayo sa amin, at meron kami fifty percent discount sa isang, ah, hydrocolonics. At of course, ah, punta na kayo rito at nagbibigay kami ng, para sa D Z A S listeners, pwede kami magbigay ng forty percent discount sa mga merong breast cancer, no? Dahil kayo ay listeners ng D Z A S.
Hmm.
So, punta na kayo. Ah, meron kami ninety-five percent satisfaction rate dito sa pagta-, pagtitreat ng mga breast cancer. Nako, thirteen years na kami nasa industriya na ito. Subukan nyo, hi-, epektibo na at, ah, hindi ganun kamahal. Kakayanin nyo sa inyong, ah, dahil nga naka forty percent discount tayo. So, ang contact number namin ay, ah, zero nine seven seven, three eight eight, four three two two. Ulitin ko, zero nine seven seven, three eight eight, four three two two or, uh, landline eight seven seven six, three seven four two. Ulitin ko, eight seven seven six, three seven four two. At, uh, by the way, gusto kong i-anunsyo, meron kami tinatawag na Detox Getaway ngayon November seventeenth to nineteenth para maintindihan nyo, mas malalo nyo maintindihan bakit kailangan nyo mag, uh, uh, mag-change ng lifestyle upang humaba pa ang inyong buhay.
Hmm.
Okay, Detox Gateway. Ayan, ilang araw? Tatlong araw ba, Miss Mirna?
Tatlong araw. Naku, marami kayong matututunan dito. Di, uh, at uh, makakatikim kayo ng hydrocolonics. At the same time, tuturuan namin kayo paano mag-change ng lifestyle. Gagabayan namin kayo ano mga pagkain dapat kainin at iwasan.
Okay. So, abangan po bu- ninyo yan, antabayanan po ninyo, no? Kailangan din ng pangangatawan natin ng ah, proper health management. Okay. At ito nga po ang programang Kwentong Kalusugan na ang goal talaga ay mag-remind sa ating lahat na tayo ay mga temporary being at gusto nating sulitin yung ating buhay, ano, sa mundong ibabaw at gusto natin mabuhay ng masaya at malusog at kapaki-pakinabang para sa ating mga sarili, kundi hindi lang para sa ating mga sarili, kundi para na rin sa ating family at sa mga tao na mapagsisilbihan pa po natin. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, kasama si
Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Dito lamang po yan sa Kwentong Kalusugan. Pagpalain po kayo ng Panginoon hanggang sa susunod na programang Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.